Gusto mo ba mag cross country sa bansang U A E at magkaroon ng working visa para makapagtrabaho sa Dubai, Abu Dhabi, Sharjah o saan man sa seven states sa U A E?
Yes!
Bago ka mag cross country, panoorin mo muna itong video na ito para hindi ka magsisi. Ang U A E ay open country na pinupuntahan ng halos lahat ng lahi sa buong mundo dahil sa pagiging safe sa lahat ng residente at napaka-business friendly ng bansang U A E para sa lahat ng gustong magsimula ng negosyo o ng magtrabaho sa U A E. Kung pupunta ka sa Dubai as tourist visa at maghahanap ng employer, mag-isip-isip ka muna dahil mas maganda kung ikaw ay may sariling visa as compared sa pag-apply mo na naka-tourist visa. Dahil kung ikaw ay makahanap ng trabaho pero hindi ka naman makakalabas, walang day off, at hawak pa ng employer mo ang iyong passport, at hindi ka basta-basta makakalipat ng employer kahit hindi kayo magkasundo ng employer mo unless i-cancel nila ang visa mo. Pero kung may sarili kang visa, pwede ka na mag-work kahit saang company o employer sa U A E at magtayo ng sarili mong negosyo sa kahit saan sa U A E. At ang good news ay pwede mo din kunin ang family mo na nasa Pilipinas at mag-sponsor ka ng hanggang limang tao na kahit hindi mo kamag-anak para pumunta sa U A E bilang staff mo sa iyong negosyo.
Yes!
Pwede kang lumabas ng U A E anytime para magbakasyon sa Pilipinas kahit ilang beses mo gusto. O pumunta sa iba't ibang bansa sa Europe at Middle East. At mas madali ka na makakapag-migrate sa Canada, Australia, New Zealand o Amerika.
Yes!
Pero anong visa ba ang kailangan mo? Ano ang tamang process ng pagkuha ng sariling visa sa U A E? At magkano ang kailangan mong bayaran? Ano ba ang tamang process ng pag-apply ng visa para makapagtrabaho ka o makapagtayo ka ng negosyo sa U A E ng legal? Napakaraming nag-o-offer ng visa assistance sa U A E. Kaya kung minsan, di mo na alam kung sino ang legal at sino ang mga scammers. Dapat ay maging maingat ka sa pag-apply mo ng sariling visa sa U A E. Dahil pwede ka ma-scam at mawala ng pera at masayang ang pera mo na pinaghirapan mo kung sa maling tao ka magpapatulong sa pag-apply mo ng visa. Kahit kapwa mo Pilipino, walang pinipili yan. Makuha lang ang pera na pinaghirapan mo. Disclaimer po, hindi po ako connected sa anumang company sa U A E na nag-o-offer ng visa. Sa video na ito, ang ituturo ko ay base lang sa aking sariling karanasan. Maaaring merong ibang paraan na mas madali pero dapat ay maging maingat ka para di masayang ang pera mo. Kung ikaw ay isang O F W sa mga bansang tulad ng Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Jordan, Oman, Qatar, Hong Kong, Brunei, Malaysia, Thailand o Singapore, mula sa mga bansang yan ay madali ka makakapunta sa U A E using business partner visa o investor visa as compared kung manggagaling ka sa Pilipinas bilang turista.
Maaring sabihin mo na madali lang makapunta sa U A E gamit ang tourist visa na thirty days or ninety days at doon maghanap ng trabaho. Tama ka. Dahil hindi naman bawal mag-apply ng trabaho sa U A E kahit naka-tourist visa ka lang. Pinapayagan niya ng U A E government. Pero take note, hindi ito pinapayagan ng gobyerno ng Pilipinas na mag-tourist ka at maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Dahil kung galing ka sa Pilipinas, dapat ay may valid na employment contract ka muna na validated ng Department of Migrant Workers at dapat ay meron kang O E C bago ka pumunta sa anumang bansa para magtrabaho. Yan ay para matiyak na legal kang O F W sa bansang pupuntahan mo. Pero kung ikaw ay may business partner visa o investor visa, hindi mo na kailangan dumaan sa Department of Migrant Workers Office o kumuha ng O E C dahil ikaw mismo ang employer mo sa U A E. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano ka magkakaroon ng business partner o investor visa sa U A E para makapagtrabaho o magtayo ng sarili mong negosyo sa U A E. Hindi mo na kailangan mag-apply ng tourist visa o pumunta sa U A E bilang tourist dahil mas magastos yun. Dahil kung hindi ka makakahanap ng agad ng work sa U A E, ay kakailanganin mo mag-exit sa U A E tuwing may expired ang tourist visa mo at mag-apply uli para sa panibagong tourist visa. Pero kung may sarili ka ng business partner visa o investor visa, ay pwede ka na mag-stay sa U A E up to two years. Pwede ka magsimula ng maliit na business kahit saan sa U A E. Pwede ka mag-travel kahit saang bansa. Pwede ka mag-apply ng driver's license at magmaneho sa U A E. Mag-apply ng credit card, mag-open ng account sa bangko, o maging self-employed o magtrabaho sa iba't ibang employer. Ano ba ang mga documents na kailangan para makapag-apply ng partner o investor visa? Kung ikaw ay nagtatrabaho bilang O F W sa ibang bansa, ang kailangan mo lang ay two by two picture, passport copy, at ipaprocess na ang iyong e-visa. At pag lumabas na ang iyong e-visa ay pwede ka nang pumasok sa U A E gamit ang iyong e-visa. Magpa-medical ka na para magpa-biometric or stamping para sa Emirates I D at trade license mo. Ang tanong, magkano ang kailangan mong bayaran? Kung ikaw ay mag-i-start ng negosyo sa U A E, marami ang nag-aalok ng investor visa assistance. Pero kakailanganin mo daw magpakita ng bank statement na meron kang five hundred thousand dirhams or more sa iyong bangko. Ang tanong, sinong O F W ang merong ganong kalaking halaga? Malamang katulad ko, ikaw ay puro resibo lang din ang naiipon. Ang good news dito sa ginawa ko, hindi na kailangan na magpakita pa ng bank certificate na meron kang puhunan para magnegosyo sa U A E. Dahil sagot na yon ng business partner mo na mag-i-issue ng partner visa mo.
Hindi ka nagagastos kahit kalahati ng five hundred thousand dirhams o kahit one hundred thousand dirhams or kahit fifty thousand dirhams or even kalahati ng fifty thousand dirhams. Ang kailangan mo lang ay ten thousand dirhams para ma-process ang business partner visa mo o investor visa mo. Pero teka, ang isa pang good news, pwede itong installment kung wala kang cash na ten thousand dirhams. Pwede mo itong bayaran in four payments. Yes, four payments hanggang sa mailabas ang Emirates I D at trade license mo. Kaya napakagaan, di ba? Kung interesado ka magkaroon ng business partner visa o investor visa sa U A E, mag-message ka lang sa baba ng video na ito ng I want to have an investor visa in U A E. At mag-message ka sa aking F B account para madali kitang matulungan at masagot ko ang iba pang mga katanungan at details sa pag-apply nito. Please don't forget to follow, share, subscribe to my channel para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on my next videos.